Hello guys! Dumating na po yung wheelchair, motorized wheelchair ni Hubby. Ito po. Ito yung footrest niya. Gusto ko lang po ipakita sa inyo, i-share sa inyo. Bali ito ay ano, aluminum, kaya magaang siya. Meron siyang cup holder, tapos uh, cellphone holder. Tapos, ito yung sa oxygen tank. Uh, pwedeng ilagay dito. Tapos, na ano rin siya, na-fold siya. Kaya, kung gusto mong i-fold, pwede rin. Ayan. As you can see. Ayan. So, maganda po siya kasi pwedeng kahit maliit lang yung car mo, like the sedan, pwede mong mailagay siya sa um, ang tawag dito, pwedeng mailagay mo siya sa, sa trunk. Ayan. Ngayon, i-ano ulit natin siya. Ayan. Tapos, ano to eh, meron siyang remote control. Ayan, meron siyang remote control. Tapos, ito, may flashlight. Tapos, meron din siyang cover. Tapos, merong kasama na umbrella. Ayan, kasamang umbrella ito. Tapos, ito, yung charger niya, i pwede sa car. Dito yung charger eh. Dito sa ilalim. Ayan. Yung battery pala. Yung battery. Ayan. Tapos seat belt. Tapos yung ibang mga gamit. Mayroong manual. Ayan. Kakahatid lang kanina. Just a few minutes ago. So, ito pagka halimbawa, uh, nasa appointment, nasa appointment ka, doctor's appointment, tapos uh, naubusan ng battery, you can charge it sa car. Tapos, ito yung flashlight. Ayan. Flashlight siya. Ayan. Parang mouse, but it's not a mouse. Dinidikit to. Kasi merong ano, ayan o, parang merong clip on.
Ayan. Flashlight siya. So, ilagay natin dyan para hindi mawala. Tapos yung kanyang remote, merong box eh. Meron siyang box. Ito yung box niya. Ayan. So, ito try natin siya. We're gonna turn it on. Ayan. Um, gear. Ayan. Pagka ito, ito yung, ito. Ito po yung ano niya, yung, uh, kumbaga, ang tawag dito? Ayan. Pagka, ayan. Or you can use the, ano, the remote control is the same thing. Pag paatras siguro, ganyan. Ay, paano ba? Why is not working? Ay, ito. Meron palang ano, on button. Ayan. Why it's not working? It was working earlier. Ayan. May ilaw. What? Ah, nakalock pala. Ayan. Hmm, I don't know why it's not working. Ah, okay. I-unlock pala. Ayan. Ayan. Now I know. Ayan. Paatras naman siya. Ayan. Tapos, pakaliwa. Ay, pakanan pala. Tapos, pa-straight. Wow, that's nice. Ayan. Paatras. Okay. Turn. Tapos, papunta sa left. Ayan. It's good. Ayan. Tapos, paatras. Nice and cool. Okay. Now, come forward. Okay. Tapos, kaliwa. Ay, kanan. Ayan. Okay. So, papatayin ko na.
O kaya i-lock ko. Ayan. Tapos patayin ko na para ano, hindi sayang yung battery. Tapos ito, ayan. Kung yung husband ko, kung ginagamit niya, halimbawa, as long as kaya niya, halimbawa, ano, ayan, dito niya ipapaanda rin, ayan. Yung remote control naman, halimbawa lang kung ano eh, kung emergency, parang kung unconscious siya, o kaya ganun, gagamitin yung remote control. Ayan guys. This is nice. Ayan, ifo-fold ko na itong footrest. Ayan. Oo. Papatayin na natin para ano, hindi sayang yung battery. Ayan. That's good. So, yung husband ko natutulog eh, kaya ano, mamaya pag paggising niya, masusurprise siya kasi kakarating niya lang. Bali, ito bigay po ng V A. So, provide po ng V A ito. Hindi po namin ito binili. Kaya, ayan siya. Okay guys, thank you for watching. Bye!